Intelligent.
Okay, taas ang kaliwang kamay. Tapos tapikin ang nakaupo sa kaliwa at sabihin mo, looks can be deceiving.
Looks can be deceiving.
Kaya huwag tayo masyadong bibilib sa mga nakikita natin. Doon tayo sa mga ginagawa at naririnig. Okay. Be chismoso at chismosa responsibly. Okay? Ngayon, ano yung rule for feature writing para sa akin as a judge? Alam niyo, pag nagja-judge ako dito, mga pang 100 times ko yatang mag-judge dito sa Biliran.
Ano daw? Mga tamang placement yan.
Grabe naman so. Exaggeration is a style in storytelling. Huwag kayong ano. Right. I am very particular with how the title or the heading, how do you call that? The headline. You know, I'm very particular with how the headline is written. Pag hindi nakakatuwa yung headline, yung parang kinopya lang sa AI, yung mga may ganyan tuktok, yung mga may ganyan. I so hate that.
Colon. Colon.
Oo, tapos yung style nyo na tinuturo, laging question mark. Oo, sa title. Oo, sasabihin nyo doon, AI, good or bad? Boring. Yeah, dapat creative yung mga bata. Papaglaruin nyo ng mga words. You let them play. Nasusundan ako. Huwag niyo silang ikahon doon sa style na gusto niyo. Please. Just tell them, make your title, make your headline interesting. Okay, be creative. There was a story of a man, sinulat ng bata. Okay? Yung kanyang subject is an HIV positive. Yung title niya, kasi nag-celebrate siya ng birthday. Yung bata, ang title niya, 24th on his 37th. Yeah, 34th on his 37th. No, 4th.
14th on his 37th. Di ba, you will be, sabihin niya. So, ang gagawin mo talaga, babasahin mo lahat. Kasi you're curious, ano sinasabi niyang 14th on his 37th? Oh, malalaman mo rin sa dulo ng istorya, it's his 14th birthday for his second life after that disease. And he is now 37 years old. Ganon. So may suspense, may kwento. Hindi yung basta lang sasabihin, "Okay, I interviewed an HIV positive person." Hindi ganon. Okay, put some drama. Okay, dapat merong roller coaster of emotions. Nasusundan na. Baka mamaya matulad tayo yung gumagawa ng excuse letter. "Ma'am, please excuse me, I'm absent kay sakit kaayo ang akong tudlo, ang akong kumangko." Ah, here oh. Nabuang na. Oo. Diri dapita, ma'am, oh. Tapos may nag-excuse letter. "Ma'am, I'm very sorry. I cannot attend the class. I have dysmenorrhea. Sincerely yours, Anthony."
Lalaki. Aray.
Okay.
Bayo.
Ano yung rule para sa akin pag ako nagja-judge? Ano unang-una kong tinitingnan? Interesting ba yung headline? Oh, pag hindi interesting ang headline, kasi nga, ang feature writing, dapat aware ka sa magiging reaksyon ng reader nyo. Okay? Ma, okay rin siya kung matulog, ma. Okay? <laughs> Murag panguyaban jud ka kagabi, no? Eh? Ha? Ah, pag brown out, napagod siya kagabi? Sinamantala yung brown out? Grabe ka, ma. Oo. Sana mag-brown out ulit. Sana all. Okay. Pero ako pag nagpa-brown out, natatakot ako. Ha? Sige, nasa na tayo? Another. Yung unang paragraph, anong tawag niyo dyan?
Lead.
Yung lead. Pag hindi maganda ang lead, iniiwan ko na yung entry. Diba? Oo. Dapat mag-i-enjoy ako. Yung first paragraph pa lang. Kasi pag nagja-judge ako, alam niyo kung anong ginagawa ko. Titingnan ko muna Lahat ng titles. O, pipili muna ako ng magagandang title. Chuk, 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 chuk. Okay, magandang title. O, yung mga hindi magandang title, dito ka na, talo ka na. Sabi ni Mama, unfair. Di mo pa nga binasa ang content. Kasi nga, ang title mo, yung headline mo is part of the feature. Pinagraduhan ko na siya. O, nandito na lahat magaganda ang title or headline. Pupunta na ako. Babasahin ko lahat ng first paragraph. Pipiliin ko kung sino yung may pinakamagandang lead. O, nakapili na ako ng magaganda ang lead. Titingnan ko na naman sa second paragraph. Sige nga, kung nasundan niya yung kanyang lead. O, pag nakahiwalay yung kanyang second paragraph sa lead, o, tapon. Okay? So, napaka-importante na ituro nyo sa mga bata. Kasi ganun din ang ginagawa sa RSPC at NSPC, ha? Titingnan nila yan every part para magkaroon ng comparison at makapili kung sino ang mananalo. Okay? You get me? So, ang ituturo nyo sa mga bata, mga anak, pag nagsulat kayo, tandaan nyo yung lead nyo. Dapat lahat ng isusulat nyo dito sa baba, nakaangkla doon sa lead. Kasi pag humiwalay yan, tapos hindi mo mabawi, o di wala na yung kwento nyo. Nasusundan ako? O, so babalik.